Alisin mo ang iyong sapin sa iyong mga paa, sapagkat ang lugar na kinatatayuan mo ay banal na lupa. Ako ang Diyos ng iyong ama, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob.
Panginoon! Panginoon! Panginoon, bakit hindi niyo naririnig ang daing ng mga anak ninyo na naghihirap sa Ehipto?
Akin ngang nakikita ang pagdadalamhati ng aking mga anak na nasa Ehipto. At aking dininig ang kanilang hinaing dahil sa mga tagapagpaatag sa kanila, sapagkat talastas ko ang kanilang kapanglawan. Kaya ikaw ay aking susuguin, Moises, na magtungo kay Faraon, upang iyong ilabas sa Ehipto ang aking mga anak.
Sino ba ako, Panginoon? Bakit ako ang isusugo mo? Paano ko ililigtas ang mga tao mula sa paghihirap? Anong mga salita ang sasabihin ko upang makinig sila sa akin?
Tuturuan kita kung ano ang sasabihin mo. Kapag iyong nailabas na sa Ehipto ang bayan, maglilingkod kayo sa akin sa bundok na ito. Ilalagay ko ang aking mga utos sa kanilang mga puso at isusulat ko yon sa kanilang isip. Kaya ngayon pumaroon ka na at ako ay kasama mo.
Ngunit kapag sinabi ko sa iyong mga anak na sinugo ako ng Diyos ng inyong mga ninuno, at itatanong nila sa akin ano ang kanyang pangalan, ano ang aking sasabihin sa kanila?
Ako, yaong ako nga. Ganito ang sasabihin mo, sinugo ako sa inyo ni ako nga.
Bawal ba ang mga tao sa banal na bundok?
Oo. At natatakot ako para sa kanya.
Kung ganun, higit pa siya sa tao. Tingnan mo. Tingnan mo ang itsura niya.
Nakita niya ang Diyos.
Moises, ang iyong buhok, ang iyong sapin sa paa.
Tumayo ako sa banal na lupa.
Maaari mo bang isalaysay?
Hindi siya makita ng mga mata ko.
Nagsalita ba siya?
Inihayag niya ang kanyang salita sa aking isip. At ang salita ay ang Diyos.
Nagsalita ba siya bilang tao?
Hindi siya tao, kundi espiritu. Habang buhay na kalinawan ng isip. At alam ko na nasa bawat tao ang kanyang liwanag.
May hiniling ba siya sa iyo?
Magtungo ako sa Ehipto.
Ikaw nga ang sugo ng Diyos. Nagtakda siya ng araw ng pagliligtas. Kukuha ako ng tubig at tinapay para makaalis na tayo.
Ngunit kamatayan ang pinataw ng Ehipto sa iyo.
Yun ang kanyang kaloob.
Kung saan ka niya papupuntahin, sasama ako. Ang Diyos mo ay ang aking Diyos.
Magsasama ako ng mga tao sa Migdol. Kukuha ng mga espada para sa mga tao.
Hindi espada ang gagamitin sa pagliligtas sa mga anak niya, kundi gamit ang baston ng pastol.
At sinabi ng Panginoon kay Moses, "Humayo ka at bumalik sa Ehipto." Dinala ni Moses ang kanyang asawa at ang kanyang anak. Bumalik siya sa lupain ng Ehipto. At binitbit ni Moses ang baston ng Diyos sa kanyang kamay.
Hayaan niyo ang embahador mula Priam, hari ng Troy, na makalapit sa Faraon.
Ano yun? Nakakatuwa naman.
Dakilang Faraon, ang handog ng Troy ay magagandang tela mula sa lupain ng limang ilog.
Wow! Ang ganda nga.
Mamahal.
Nagpapasalamat kami sa Priam. Napakaganda nga nito.
Kumikinang na parang Nilo. Ano ba ito?
Saan gawa ito?
Walang nakakaalam, dakilang Faraon. Ginawa sa habian ng mga Diyos. Tinawag yang seda.
Ang embahador mula sa Jericho. Anong kaharian ang nagpadala sa inyo?
Ang kaharian ng kataas-taasan.
Malamang mga embahador sila ng Bedouin.
Ah, Bedouin?
Anong mga dala niyong handog?
Dala namin ang salita ng Diyos.
Ano naman ang salitang yon?
Ang sinabi ng Panginoong Diyos ng Israel, palayain mo ang bayan ko.
Sa akin ang mga alipin. Sa akin ang kanilang buhay. Lahat ng mga pag-aari nila ay sa akin. Hindi ko kilala ang Diyos nyo. Hindi ko palalayain ang mga Israelita.
Sino ka para pahirapan ang buhay nila dahil sa sobrang pang-aalipin? Ang mga tao ay pamumunuan ng batas, hindi dahil sa kagustuhan ng ibang tao.
Sino ba ang Diyos na yon upang palayain ko ang iyong bayan?
Aaron, ihagis ang tungkod sa harap ng Paraon. Nang sa ganon makita niya ang kapangyarihan ng Diyos.
Sa pamamagitan nito, malalaman mo na ang Diyos ay ang Panginoon.
Ina! Ina! Ginawa niyang ulupong ang kanyang tungkod! Hindi ka sasaktan ng dala niya, aking anak.
Ang kapangyarihan ng iyong Diyos ay walang kabuluhang salamangka. Janes?
Ina, tingnan niyo!
Janes, nakita mo ba?
Kinain ng ahas ni Moises ang iba pang ahas.
Binigay mo sa akin ang tungkod na ito para itaboy ang mga alakdan at mga ahas. Ngunit ginawa ito ng Diyos na isang baras para mamuno sa mga hari. Pakinggan mo ang salita niya, Rameses, at sundin mo yon.
Sumunod? Moises, Moises. Wala ba mga salamangkero dito sa Ehipto para bumalik ka at gawing ahas ang tungkod mo? O kaya naman magpalabas ng isang kuneho? Bibigyan ko ng magandang gagawin niyang tungkod na hawak mong yan. Ihagis mo yan sa mga tamad mong kababayan. At utusan mo silang gumawa ng laryo na walang dayami.
Paano makagagawa ng laryo ng walang dayami?
Hayaan mo ang tungkod niyang gumawa ng paraan. <laughs> O kaya pakuhanin mo sila ng dayami sa bukid upang magamit nila.
Dapat ang dami ng laryo na gagawa nila ay hindi bumaba. Ito ay itinakda. At ito ay magaganap.